'Cause I'm a fool for your love.
So what's up mga ka-taker, nagbabalik po GreenjieVlog. So sa araw na ito ay pupunta ako sa bundok sa may zipline para i-pick up yung sibuyas tsaka bawang na order ni Bunso. So nandito ako ngayon sa may tulay papunta sa amin. So ay shout out kay Bok Babs na tingin ko mag-duty ngayon sa munisipyo. So ayan, bago ako dumiretso sa bundok, kailangan ko munang magpagas. So tara, let's! So ayan, on the way na ako sa bayan. So magpapagas muna ako bago ako dumiretso sa bundok. Bok! Ayan po ang Mount Balungao na napakaganda. Hugis pa lang, panalo na. <laughs> Alright, rock and roll. So, as usual, ganito ang sitwasyon dito sa kalsada. Hindi masyadong maraming mga sasakyan. So, naka 100 ako ngayon mga ka-take care. Huwag na huwag nyo itong gagayahin dahil pansinin nyo, walang hawak yung isang hawakan ng motor. So huwag na huwag nyo itong gagayahin kung wala po kayong practice. So kailangan na may good morning kina Kuya Ronald. Hello, good morning. <laughs> Yun, shout out kay Kuya Anot. Ayan, good morning. <laughs> Anot Mundala, kalimutan ko yung totoong pangalan.
So mga ka-take care, nandito ako sa may con ngayon, sa may Tiger Gasoline Station. So maggagas muna ako ng dahil kon naman, dahil malapit lang yung pupuntahan ko. So maggagas muna ako ng 300 pesos. <laughs> Hindi, joke lang. 30 pesos lang mga ka-take care. So maggagas muna ako. Baka maubusan tayo sa daan, mahirap na, mahirap magtulak. Ayun. <laughs> Ay, shout out kay Kan, kay sir. Hirap tanggalin ah. So itutuloy ko na lang mamaya sa daan mga ka-take care. Gas muna tayo. Take care, boom. So mga ka-take care, nakapag-gas na ako. So shout out kay kumpare na ako na pinapanood daw yung video natin. Maraming salamat. Hindi ko natanong yung pangalan. So diretso na ako sa bundok mga ka-take care. Tara, let's. So mapapansin nyo mga ka-take care, may ililibing po sa araw na ito. Condolence po sa family. Ingat po tayo lagi. Ayan. Shout out kay Kuya Richie, yan. Salubong ko si Insan Richie. Sobrang bait na insan ko. Half Filipino, half Chinese. Hop, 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 hop. Oh, muntikan na, muntikan na. Ay, delikado. Muntikan na yun mga ka-take care. So, alanganin yung pagpasok kanina ni Kuya sa tricycle. Big bike pa naman yung kasalubong niya mga ka-take care. So, yung big bike na yun nasa tamang linya. So, hihintayin muna natin na mag-clear ang kalsada mga ka-take care. Kinabahan ako dun ah. Nervous talaga ako dun ah. Muntikan na ah. So, clear na mga ka-take care ah. Pwede na tayong pumasok. Mag left turn tayo dito papuntang Hot Spring. Huh, fuck! Kaka-nervyos mga ka-take care. Biglang pasok kasi yung tricycle, biglang kaliwa. Yun yung wag na wag natin gagawin mga ka-take care dahil Dapat maging observant tayo sa kalsada. Hindi porket maluwang, nakita nating maluwang, ipasok na tayo kaagad. Dapat you have to full stop para ma-check kung may paparating o papalabas, something like that. So shout out kay Kwan. Ito, shout out sa mga Kwan. Shout out sa mga nasa lubong natin, ayan. Ayan. Kaway-kaway tayo dyan mga ka-take care. Ang dami nila mga ka-take care, galing sa kanyan, siguro sa Mabini. Oh. Ito na tayo mga ka-take care. So paakyat na tayo. Mag-shift ako ng cambio, primera. Ayan. So naka-primera na tayo mga ka-take care, 100 pa rin po tayo, ayan. Wag na wag nyo po itong gagayahin. Ayan, naka 100 po ako mga ka-take care. Ayan, yan yung kamay ko. Yung kamay kong kaliwa, andito nakahawak ng cellphone. Ayan, pag paakyat po kayo, pag pasulong po kayo, <clears throat> Pag paakyat po kayo ng mga ganito, ayan, mapapansin nyo po paakyat, huwag na huwag nyo pong ibababa ang accelerator nyo or throttle. Huwag nyo pong ibababa. Steady lang po yan mga ka-take care dahil once na binaba nyo, pwede kayong mabitin. Depende na lang kung talagang kabisado nyo ng ginagawa nyo, okay lang. Pero huwag na huwag nyo pong ibababa ang accelerator nyo pag paakyat po kayo. At kung paakyat po kayo ay siguraduhin nyo nasa mababang shift ang inyong cambio mga ka-take care. So ayan, mapapansin nyo mga ka-take care, nandito na ako sa may zipline. Ayan. Yan po ang famous na zipline ng Balungao Hilltop Adventure. Dinayo na po ito ni ka-take care Will Dasovich way back 2016 ata, 2017. So ayan, yan po yung zipline. Dito naman po yung pinaka finish line ng zipline galing doon sa pinakamataas na zipline. So dito ko na hihintayin si ka-take care Glenda. So ayan. Okay, morning madam. Papanan nyo madam?
Di mabili.
Mabini madam? Dito yan tag sangat lang. Kami kayo madam, sakay ko. So ayan mga ka-take care, sakay na natin sila madam. May kasama siyang bata, mahirap naman maglakad. Pataas pa baba pa yung kalsada. Paigid ko lang madam. Panakagikot di takay.
Ita na yan ti, is, na time ti outpost.
Ay, one madam, when. So ayan, may nadaanan tayong pasahero. Ayan, papunta kaming Cubao ngayon. <laughs> So ayan mga ka-take care. Tara, hatid muna natin sila. Okay. So, tapat madam. Honoraya gaming dito madam. Adi deliver ti sibuyas. Gapo salbasyon ko, nagikot ak latoy. So ayan mga ka-take care, naka pick up ako ng pasahero. <laughs> So iikot naman ako sa Mabini kaya sinakay ko na sila. So may kasamang bata si madam kaya minabuti kong isakay na lang kaysa naman mapagod dahil pataas pababa itong bundok eh. Ayan. So nakasigunda lang tayo mga ka-take care. Pag nasalubong ko si ka-take care Glenda, sisinyasan ko na lang siya para hintayin niya ako. Oh, ang ganda ng kano, ng puno. Ano kayang puno ito mga ka-take care? So, kung alam nyo ang sagot, ay mag-comment down na lang kayo. <laughs> So ayan.
So segunda lang tayo mga ka-take care para hindi mahirapan yung makina. At saka medyo mabagal tayo dahil baka mahulog tong cellphone. Ma'am, inyanagan nyo ma'am.
Merle.
Merlin ma'am.
Merle.
Merlin niya. Ay, balasan nyo nga ma'am.
Kabigo.
At anak niyo.
Christine.
Christine. Shout out kay Ma'am Merlin tsaka kay
Christine.
Naning Christine Cabico. Ayan, shout out sa mga Cabico dyan. Sa Mabini tsaka sa Rahal. Kabagyan niyo ma'am niya. Kay Rahal da ina-uncle
Sinabi.
ininagat na ng uncle niya ma'am. Hindi nagpa Amerika.
Di well,
Kalimutan ko yung lolo nila classmate Ronamil Cabico, nila Kuya Ronald.
siya
Yan, yung
dito sa Mabini, Kabigo lang.
yan. Baka kahit mo kay Girit ma'am.
Dito ako.
<laughs> Nilakay mo.
Dito ako nagtrabaho sa
Nyanagan na ma'am, nilakay mo.
Mario nga ako minister.
Ukume. Ukume. So yun, shout out kay Mr. niya, Mr. Mario Ukume, na pumasok daw sa trabaho, ayan. So, ayan, malapit na tayo sa may Mabini mga ka-take care. So, dito ako umiikot, nag-training ng takbo noon mga ka-take care, iniikot ko ito. Nagsisimula ako ng alas 4 ng madaling araw galing sa Angayan Norte, paikot yan sa Esmeralda. So, based sa aking pananaliksik, ay nasa 17 o 15 kilometers ang layo niya mga ka-take care, pero hindi ako sigurado doon. So, masarap mag-training sa mga ganitong lokasyon dahil paakyat pababa siya. Ayan. So, wala pa si ka-take care Glenda mga ka-take care. So, paakyat na naman tayo. Gaya ng sinabi ko, paakyat pabulusok ito. Itong kalsada ng Mount Balungao na nakaka-excite. Nakakaganda ng pagbasdan nyo naman ang view mga ka-take care. Yun, may yun ang Cuyapo, Mount Cuyapo. Ayan. Shout out sa mga taga Cuyapo. Ayan. Shout out kay classmate Roxanne dyan sa Nagpularan. Ito, malapit na tayo mga ka-take care. So, kung marami lang sana tayong gasolina, baka dun na lang ako sa Salvacion pupunta. <laughs> Pero hanggang dito na lang muna. Di banda ma'am? Dito ma'am? Sige, so dito na. Dito na hihinto sila madam. Ayan, dito pala ang checkpoint ng Mabini. Ayan, so shout out sa mga nagche-checkpoint dito sa mga frontliners. Sir, good morning. <laughs> Ayan na, good morning na. Ayun.
Thank you.
Sige madam, ingat kayo. Ingat naneng. Shout out kay kuya ni classmate Jason Librida. Ayan. Nong, yan mo na tayo. Bonifacio, ayun. Shout out kay Kuya Bonifacio Librida na isa sa frontliner dito sa Barangay Mabini niya nong. Mabini. Yanagan mo ang Kyle.
Oh, Romeo Aquino, kay Sir Romeo Aquino. Ni Sir ngay nong. Nang? Shout out din kay Sir Dencio Cabico. Ayan. Ay, ni Manong, pa kay natin ka. Nyanagan mo nong. Rino. Ay, Rino Peralta. Shout out kay Sir Rino Peralta. Ayan, kararating din. So, nandito ako ngayon sa barangay checkpoint ng Mabini, Balungao. So, umikot lang ako dito para hintayin ko yung magdi-deliver ng sibuyas, pero sa zipline ko na lang siya hihintayin. So, ito ang kadalasang ruta ng ginagawang mga ginaganap na triathlon or bikeathon dito sa Balungao. Napakagandang lokasyon. Pagkatapos ng COVID, ini-invite ko yung mga lahat na ng mga mahilig sa sports dyan na napakagandang ikutan ito mga ka-take care dahil talagang lalakas yung mga paa nyo sa pagpadyak. Ayan, morning sir. <laughs> So ayan. Ito naman yung papuntang San Andres, Salvacion, going to Cuyapo, Nueva Ecija, Talavera, ayan, Bulacan, kahit saan ka pang pumunta, ayan. So itutuloy natin yung vlog natin mamaya mga ka-take care. Pahinga lang tayo saglit. So ayan mga ka-take care, dito ko natatapusin yung vlog ko. So nandito na sila ka-take care Glenda, ayan, tsaka kay papa niya. Nalipatan man na agad na. <laughs>
Nag-charge.
Yun. So ayan mga ka-take care, yan lang muna po ang aking vlog for today.
Nag-charge ko.
So magbabalik po ako ulit. Kung bago ka lang po sa aking channel, ang gulo ng maskara ko, please like, comment, share, subscribe, and pakiclick po yung notification bell para updated ka po sa aking mga videos na i-upload. Ingat po kayo lagi. Take care, boom.
Bye-bye!